Nagsalang na ako ng kawali. Painitin lang natin siya ng konti. Gigisa natin siya itong sahog natin ng manok. Gigisa natin siya. Yan. Yan, nilagyan na natin siya ng konting mantika. Gigisa na natin ito, sibuyas bawang. Ang ating manok. Hintayin lang natin siya magprito ng konti. Pag medyo, medyo luto na ng konti, eh, lagyan na natin yung gulay, siyempre. Sitaw, kalabasa. Yan. Yan, lagyan na natin itong pangalawang gata, mga boss. Lagyan natin magic sarap. Saka konting asin. Lagyan natin. Yan, takpan na natin. Yan, magpiprito rin ako ng galunggong pang terno sa gulay. Linisan na natin. Yan, malinis na. Timpla na natin. Yan, may asin na po siya. Lagyan natin konting magic sarap. Yan. Since kulo na rin to, sasalong rin natin yung pangalawang gata. Yan. Gawin lang natin konti. Ah, mag-separate ako dyan ng para sa mga bata. Hiwa ko ng limang pirasong sili. Yan. Pakuluin lang ulit natin to. Yun, habang hinihintay natin maluto to, yung ating gulay. Nagsalang na ako ng kawali para sa piprituhin nating galunggong, pang terno sa ating gulay. Yan. Buksan natin kalan. Painitin lang natin yung mantika. Yan. Since okay na to mga boss. Yan, oh. Kita nyo, oh. Malapot, oh. Napaka-creamy ng sabaw niya. Hmm. Since okay na to, magse-separate na ako ng para sa mga bata. Yan, nakapag-separate na po ako. Lagay na natin yung sili. Yan mga boss, nilagay ko na po yung sili. Sarap na ito. Napakalapot. Papalaban na naman tayo nito guys.
Nice.
Yan, nakapagsalang na rin tayo ng, ng salang natin sa prito. Medium heat lang yung ginawa ko sa kanya.
Two thousand years later.
Yan, pwede na to mga boss. Hanguin na natin. Isalang natin. Past five na yan mga boss.
A few moments later.
Hanguin na rin natin itong ating gulay. Hanguin na natin mga boss. Yan. Dito na natin siya ilagay sa lamesa. Ito yung para sa mga matatanda at ito sa mga bata. Yan.
Yan, medyo okay na to mga boss. Balik rin natin. Yan. Balik na natin silang lahat. Yan, okay na to mga boss. Hanguin na natin.
Let's eat.